Paano kung ayaw ni supervisor o boss ko na mag-rest day ako sa araw ng simba ko? Answer, una-una friends, ang supervisor ay employee din yan siya. Hindi yan siya may-ari ng company. Baka yung supervisor po ay sobrang stricto naman. Wag naman sir or ma'am. Kasi po, ang weekly rest day ng employee ay batas po yan. Article 91 of Labor Code. Baka hindi alam ng supervisor mo, sir or ma'am, na may batas po tayo sa labor code. Violation po ito na hindi ka pagbigyan ng rest day mo sa araw ng simba mo. Article 91 of Labor Code yan. May hawak tayo dito na Labor Code, Codal. Letter B po. The employer shall respect the preference of employees as to their weekly rest day when such preference is based on religious ground. So pag ganyan na situation, sir or ma'am, na stricto ang supervisor mo, hindi ka payagan na mag-rest day sa araw ng simba mo, ang gawin mo po, sir or ma'am, is gawin mong formal. Magpaalam ka, magsulat ka ng formal letter sa may-ari ng company or owner ng company, wag sa supervisor mo, direct ka na sa kanya, requesting a rest day sa araw ng simba mo. For example, Sunday po yung simba nyo, Sunday po yung rest day mo. Subject for approval na may-ari or owner ng company. Certainly, i-approve yan kasi batas po yan, Article 91, letter B of Labor Code. Ngayon, sir or ma'am, halimbawa, if i-disapprove ni owner ang request mo or letter mo, proceed to option 2 po. Ano po yung option 2? Punta kayo sa DOLE or NLRC. File a complaint sa may-ari or owner ng company for violating Article 91, letter B of Labor Code. So option 2 na po tayo kasi option 1 na disapprove, ayaw nila, supervisor mo stricto, and boss mo inconsiderate, doon na tayo sa option 2. Sa DOLE or NLRC, may labor arbiter dyan or lawyer na tutulong sa iyo na ipatawag yan sila at mag-usap kayo sa office ng DOLE or NLRC for amicable settlement. Ayan po. So yan po ang gawin niyo, sir or ma'am. Option 1 muna, then option 2. Thank you for watching this video. Hope na may na-learn kayo sa channel natin. Keep watching my YouTube channel. Please like, share this video, and subscribe my YouTube channel. Thank you, God bless, and two thumbs up.